Ulit, ulit ako.
Na ano siya, tinatangay siya, hindi siya ano eh. Hindi siya naglalaba, tinatangay siya.
Oh, tingnan mo si ano, oh, isang putok lang. Oh. Ay! Ito, ah! Nakatatlo din yan. Oh, tingin nga.
Si Baby Shea, panay tumbling-tumbling niya. Layo, ano mo doon nasa parte mo?
Kami ni Janyo, isang putok eh, oh. Tingnan mo, tingnan mo.
Malalaman yung mga expert.
Tay! Tay!
Kulang-kulang sa experience naglalaba.
Oy, ano mo yan, be?
Yawa!
I-cut mo yan, be. I-reels mo.
My God! Ano ba yan?
Iulit-ulit mo siya. Mga 10 times.
Sobrang tawa.
Huwag ka mag-alala, kitang-kita yung energy mo. May video.
Nakakatuwa naman.
Naiihi na ako. Tara, tara, CR tayo.
Uy, natapos na yung video mo, be!
Tsinelas na.
Tara, CR tayo.
CR tayo.
Ha? CR tayo.
CR muna tayo, be.
Tara, CR kayo?
Kita?
Nawala na yung ngiti. Nauna pa umalis sa akin. <laughs> Tinamad ako kanina kasi umuulan. Tagal ko. Anong alas 8 na ako mahigit naligo. Dati alas 6 pa lang nakaligo na ako. <laughs> Wala akong gagalaan. Si Ma'am Shikoni nga sabi, sama ka sa akin sa park. Tapos nung pala, siya pala yung wala. Kay Jano daw ako sumama. <laughs> Kaya nagkita kami Jano.
Dapat kasi nung nakaraang Sunday yung kiki niya. Eh, ngayon yata binago.
Oo. So kami dalawa ni Jano kanina.
Ako ang nagupit.
Oo, kasi umiksi yung buhok mo.
Ginupitan ko, be. Ang init kasi. Madali, alam mo, mabilis lang humaba buhok ko.
Ang galing, ganda nga ng kuko. Pagkakulot niya eh.
May gano'n, may buhok na gano'n.
Mabilis lang humaba, bebe.
Depende sa nagugupit. Kung ikaw lang naman.
Ganda ng pagkakulot.
Ako nagupit.
Pagka may ibang naggupit dyan at hindi hiyang, magtatampo.
Ang kapal eh. Tampo.
Kaya ako nagugupit talaga. Ano, bibi, ginanon ko lang siya tapos ginanon.
Ganda nga.
Tapos medyo gumaan yung buhok ko.
Buti, buti straight. Buti na ano mo na.
Bibi, hindi yan. Straight kay kulot yan. Hindi nagtago-tago lang yan. <laughs> May sikreto yan, be. <laughs> Hindi lang. Wag lang. Kumbaga, ako naman talaga yung nagnakaw pero hindi lang halata ba? <laughs> Parang